Ay kapag garni ang ulam, wari ko'y pati baho ng kapitbahay ay ubos. Mag-alas 4 nga ni ho ng hapon mga kamangyan ay may inabuto sa akin si nanay. Aba ay wari ko'y pinangutang pare sa labasan. Aroy, areho pala ay tainga ng baboy, atay ng baboy, at saka atay ng manok. Ay tinanong ko si nanay kung anong luto ang gusto din eh. Aba ay ako raw ho ang bahala. Ay kung tanungin ko rin ho kaya si nanay kung pwede na akong mag-asawa, gayon din kaya ang sagot. Aba wari ko'y hindi. Diyan ho ay nagapakit lang kami sa camera kasi alam nyo na baka maya-maya may mabighani. <laughs> Charis. Abracadabra, ako ay magkaasawa na. Ay, ari naman mga aso na rin, imbis na magbantay ng bahay, ay pasama-sama pa din sa bukid. At dahil nga niyo, sabi ni nanay, ay ako na raw ang bahala, ay ang alutuin ko ho ngayon ay yung dinakdakan. Ari ho, ay parang sisig din laang. Hindi ko ho alam kung iisa baga sila or magkaiba. So tulungan niyo ho ako kasi sobrang gulong-gulo na ako. Ang sakit-sakit. Ah, oy, OA. Bale, nagayat lang ho ako dyan ng mga kailangan mga kamangyan katulad ng bawang, sibuyas, luya, at mga kung ano-ano pa. Uy. Madalas nga ho pala mga kamangyan, kapag nagaluto ho ako ay sobrang tagal ho talaga matapos. Gawa nga niyo ng dumaldal na ng dumaldal. Ala, ay basta kami hong tatlo ang magkakasama, ako, si nanay, si tatay. Ay naku, lahat na ng chismis ay talaga namang for the go. Marami ho palang nagatanong sa inyo mga kamangyan kung talagang ako ay mahilig magluto dati pa. Aba, ay ang masasabi ko lang ho ay mahilig hong kumain. Nagaluto-luto naman na ho ako dati pa, pero yun ay mga simple laang, mga kanton, pritong itlog, gayon. Ay syempre ho, ang bukang bibig naman kapag nasa bahay, oh matuto na kayo magluto, ganyan, para pag kayo nag-asawa na. Ay, grabe naman ang pag-aasawa. After ko magayat yung mga kailangan mga kamangyan, ay di ako ay nagsimula na. Bale, naglagay lang ho ako ng pamintang buo, dahon ng laurel, bawang, asin, at saka ng tubig. Bale ho, tansyahin nyo na lang ho yung tubig mga kamangyan kung gaano karami yung karne ninyo. Uy. Nung makapaggatong na nga niyo ng apoy, ay di sinunod ko na rin ho yung kaldero. Ngising-ngisi ang babaita eh. Aroy, ah. Bale, ahintayin lang hong lumambot yan mga kamangyan. Marami rin ho palang nagatanong sa inyo kung ano na raw ho ang update din sa balon na ginawa ni tatay nung nakaraan. Aba, ay malinaw-linaw na ho mga kamangyan. Pwede na ho ere pagliguan, panghugas ng pinggan, gayaan. Pero dati ho, nung mga bata pa kami ay talaga napapainom din. Pero yun naman ho ay sa mga matitibay lang ang sikmura. Pero sa mga sensitive, aba, ay wag. Kapag malambot na ho pala yung karne mga kamangyan, ay pwede nyo na hong kunin, tas palamigin nyo lang ho ng konti para pwede na hong ihawin. Ay pasensya na ho at wala talagang ihawan din. Aba, yung kinuha na yun sa electric pan ay. Bale ho, nilagay na ho namin yung mga karne diyan mga kamangyan para maihaw na. Tinulungan na ho pala ako diyan ni tatay mga kamangyan. Gawa ng gusto na rin niyang matapos talaga yung pagluluto. Gawa ng hindi para ho siya nakakatikim na rin dinakdakan. Pero ayun ho, sabi ko nga ni ay mabuti naman kung gayon at ang una niyang matitikman na dinakdakan ay luto ng kanyang dalagita. Huy, hindi na ho pala yan binudbura ng asin mga kamangyan. Gawa ng yan ho ay may lasa na. Gawa ng mga pinaglalagay natin na sangkap kanina. At habang nagamasid-masid nga ni ho ako sa paligid mga kamangyan, ay namiss ko siya. Ah, aray, ay hindi man yun. Ay napansin ko na sobrang dami na ng mga dahon din eh. At dahil nga niyo wala kaming dalang walis tingting, kako ay manghira muna ako sa tiyuhin ko kay Kuya Buyet. Gawa ng malapit lang yung din eh. Ayan, sa mga nagagalit ho diyan, ako daw ay lagi nagapainit, hindi man lang daw ako magdala ng payong. Ay, aray na ho, ang na kayo mag-ahit dyan. Masyado kayo pa-fall. Ah, aray, ah. Pagkarating Ko din, abay pinahiram naman ako agad. Kako ay sikit, bigyan ko na lang sila ng ulam mamaya. Riyan. Pagkarating ko din mga kamangyan, ay di nagsimula na ho ako agad na magwalis. Ala, ay kahit 3 araw ho ako din magwawalis, ay hindi rin ho naman mauubos sa rin mga tuyong dahon. Gawa nang wala din namang humpay yung paglaglag ng dahon doon sa puno. Pero at least ay mababawas-bawasan naman kahit kaunti ano. Ay tanda ko nun mga kamangyan, talaga kami ay may tuka-tuka pa sa mga gawaing bahay. Yung isa ay talagugas ng pinggan, yung isa ay talagligpit ng hinigaan, yung isa ay talagwalis sa labas, yung isa naman ay talagdilig ng halaman, mga gayon. Nung mapagod na ako sa pagwawalis mga kamangyan, ay sakto din naman, napatapos na rin iring inaihaw ni tatay. Ay habang inaintay ho na tuluyang maluto yung inaihaw ni tatay, ay naglagay ho muna ako ng mayonnaise din sa lagayan. Pagkatapos ho noon ay sinunod ko lang aring suka at saka hinalo. Huy, for the go. Ay baka nagataka ho kayo mga kamangyan kung para saan na rin, baka aray pampalaman sa tinapay. Ay hindi ho. Are ho, ay alahok natin doon sa inihaw na karne maya-maya. Sa sobrang excited ko ho, hinawakan ko yung karne, ay mainit pa pala. Sinubukan ko na rin ho palang gayatin are mga kamangyan, pero grabe ay sobrang init talaga. Bale, kinuha ko na ho diyan yung pangsipit dahil hindi ko na ho makaya yung sakit. Huy, ang ui. Bale, agayatin lang ho are sa maliliit mga kamangyan, pero depende sa inyo kung gaano kalalaki o kaliliit. Ay kung mapapansin ho ninyo sa tabihan, andyan lang ho si tatay nakabantay, ay lagi ho yung gayaan. Kaya ho mga kamangyan, madalang ho talaga yung nagalakas loob na lumapit sa dalagita ni Kajun. <laughs> Wow, kala mo naman. At dahil nga ni ho si tatay ay mukhang naiinip na kako, ay tulungan na lang ho ako sa paggagayat para matapos na. Wari ko'y prepared talaga, ay may kutsilyo agad na bitbit ay. Ay nanay, kita ko yaan. Ang kasama ko lang ho pala ngayon din sa bukid mga kamangyan ay si nanay at si tatay. Gawa ng yung dalawa kong kapatid na nagakamera sa akin, si Kim at si Julina, ay may exam. O ay syempre naman, for the go, study first yarn. Medyo marami-rami ho pala yung inagayat namin din mga kamangyan. Tapos si nanay ho ay gusto rin tumulong. Ay kaso nga nila ang ho ay dalawa yung kutsilyo naming dala, mapurol pa yung isa. Nung matapos na ho namin gayatin yung kasyanan lang para ngayong hapunan, ay nilagay ko na ho yung mga dapat ilagay. Bale, ari ho pala mga kamangyan yung ginayat-gayat namin. Tapos ho, nilagay ko na dyan yung luya, sili, spring onion, sibuyas, at saka ko na rin ho sinunod yung mayonnaise na may suka. Ay talaga naman mga kamangyan, sobrang nakakagutom, nakakatakam ang amoy. Ay siya, ay tara na ho kain mga kamangyan, ay talaga hindi na ako makapaghintay din eh. Sabi ko ho, ay kain na kami, ay si nanay pala ay nakiuna-una na din eh. Madalang naman ho talaga kami mag-ulam ng garne sa bahay mga kamangyan. Gawa ng bawal na rin naman ho. Kasi syempre sila nanay at sila tatay ay natanda na. Bawal na sa kanila yung mga gayaan-gayaan. Pwede, pero paminsan-minsan laang. So ayun no, grabe, sobrang nasarapan ho talaga kami. Tapos madali pa yung proseso, gayaan. Bali, may bago na naman ho akong recipe natutunan na ma-apply ko in the future. <laughs> After ho namin kumain mga kamangyan, ay niyaya ko naman ho yung kapatid ko na pumunta ng Pinamalayan. Areho yung pink work mga kamangyan, talaga'y iri-inadayo din sa Mindoro. Gawa ng sobrang dami nilang ina-offer na services. Plus, ang babait pa talaga ng mga staff nila, so hindi ka talaga mahihiya. Ang dami nga niyong naghahanap ng garning clinic din sa Mindoro, yung kumpleto na baga, buti na lang nga ni at nagkameron na. Bale, ang unang ginawa sa akin mga kamangyan ay yung so wave.
Hami-hami wave yan. Sa sobrang gaan ho ng mga kamay nila mga kamangyan, talaga'y makakatulog ka. Kung mapapansin nyo ho, yung mukha ko ho ay hindi man pantay gawa sa mga excess fats. Uy, excess fats. So ayan, yung So Wave makakatulong yan. Atunawin yan yung taba, gayaan. Bakit kasi pag nakain ay sa mukha napupunta. Tapos ang sunod na ginawa sa akin mga kamangyan ay arehong ab sculpt. Uy, ab sculpt. So ayun na ho mga kamangyan, positive.
Cult.
Ay, hindi pala to ultrasound. Bali, yung ginawa ho sa akin kanina at saka ngayon ay painless ho. Ibig sabihin hindi ka makakaramdam ng kahit anong sakit. Ah, huy. Bali ho, may importante ho kasi akong event na apuntahan sa mga susunod na araw.
Kaya
Kaya malaking tulong ho talaga aring pink work. Huy, for the go. Bali, kung may mga tanong ho kayo mga kamangyan, pwede nyo ho silang i-message sa kanilang Facebook page. Huy. At nung matapos na nga ni ho ako mga kamangyan, ay nagpaalam na rin ho ako sa kanila. Huy, thank you for the go. Pagkarating ko sa amin, ay may dumating daw na parcel. Aba, ay mga outfit. Tuwang-tuwa nga ni ho ako mga kamangyan. Gawa ng sobrang gaganda ho. Siyempre ho, asukatin natin kung bagay. Bali, ari ho ay galing kay Ma'am Shine. Thank you po. Meron silang shop sa Pola, Victoria, Alabang at Molino. Ang pangalan ko ng kanilang shop ay Suniva. Huy, for the go. Ay, lakas makadoktor. Grabe ho mga kamangyan. Sobrang ganda ho talaga ng quality. At magagamit ko talaga are sa mga apuntahan ko. Hindi na ako mamumroblema sa outfit. Huy. Tapos are naman ho, napaka-formal. Ay grabe, yayamanin yun. Kamusta ang sales ng kumpanya? <laughs> Wow, charis. Cha cha cha. Ay, hindi. Kala ko masayaw. Ay. Are naman, pwede ko masuot kapag ako'y in-invite na mag-judge, ganyan. Ay, judger. Ay siya, ayayain niyo ho akong mag-date para naman masuot ko are mga outfit na are, ha? Oh, siya, bye-bye. Love you. Uy.